Batang babae dinukot ng isang ina upang ipakasal sa kanyang anak. Noong February thirteen, twenty twenty-three, bumisita ang isang babaeng nagngangalang Yang sa isang village sa Guizhou, China. Dito nakilala niya ang isang onse anyos na batang babae. Nang makita ang bata, iisa lamang ang naisip ni Yang. Siya ang perfect bride para sa kanyang lalaking anak na twenty-siyete anyos na. Nagpaalam si Yang sa mga magulang ng bata kung pwede niya itong iuwi sa kanilang tahanan sa Yunnan. Gaya ng inaasahan, hindi sila pumayag sa proposal ng babae. Ngunit hindi nito napigilan ang babae at sa halip, naisip niyang dukutin na lamang ang bata. Ano ang nangyari sa batang babae? Alamin natin. Kinabukasan February fourteen, twenty twenty-three, bumalik si Yang sa Guizhou at sa pagkakataong ito, kasama na niya ang kanyang anak. Nag-antay ang mag-ina hanggang sa maiwang mag-isa sa bahay ang bata. Nang matiyak nilang wala na ang mga magulang nito, dito na nila pinasok at kinidnap ang bata. Merong lumang tradisyon sa China kung saan inaampon ng pamilya ang isang batang babae upang ihanda ito na maging may bahay ng kanilang binatang anak. Ito ang tinatawag na Tongyakshi. Ipinagbabawal na sa China mula pa noong nineteen fifty ang naturang tradisyon. Ngunit may mga gumagawa pa rin ito katulad na lamang ng pamilya ni Yang. Anim na araw matapos dukutin ang bata, naaresto rin si Yang at nasagip ang bata. Kusang loob namang sumuko sa mga otoridad ang lalaking anak makalipas ang ilang araw. Noong December fifteen, nahatulan ang mag-ina sa kasong child abduction. Makukulong si Yang ng dalawang taon habang pitong buwan lamang ang kanyang anak. Binatikos naman ng netizen ang naging hatol sa mag-ina dahil para sa kanila masyadong magaan ang kanilang parusa. Ngunit kung ikaw ang tatanungin, ano ang nararapat na parusa para sa mag-inang dumukot sa batang babae? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.